Baka hindi ka makauwi sa araw na ito, nagsisinungaling ka na naman eh. Ilang project ka na na-execute mo na? Marami na eh. O so, kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Bakit nasama ka sa labing limang contractors eh. sa listahan ng Pangulo? Kanina tinatanong ko, wala bang kukontra dito sa sinabi ng Pangulo na 545, pa, 545 billion worth of flood control projects? ay ito lang mga labing limang contractors ang naka ang nakakuha kasama ka QM Builders. Nandiyan ka pala, bakit hindi ka kumontra? Ba't ngayon sinasabi mo, hindi ka pa nakapag... Asensya, let may check, kasi medyo nahiya ako. So but sinasabi but... mo, mali ang Pangulo with yes, respect yun, to your company? Yung data yun, is mali eh. Kasi ang totoo, yung 414 projects na nakuha sa QM, totoo lang ha, is only 86 projects. it, eh. Teka muna, sabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Ano yung sinasabi yung project? Ito na po ang stainless steel Duyan Frame 304 at hindi kinakalawang. Gamit na gamit to kahit saan pa tayo both indoor and outdoor sa bahay. Paborito ito ng mga bata, mga kids natin at kahit tayong matatanda. Kung gusto natin mag-relax habang nanonood ng cellphone gamit na gamit to 304 Duyan Stainless String Anti-Rust. Noong 2003, nak nakalisensya na kami sa p only category D. Hanggang uh, noong 2024, naging quadruple A na tayo. Pero dumaan pa kami ng single A uh, noong, tong, 2011 hanggang nag-triple A tayo ng 17, 2017 hanggang naging quadruple A tayo ng, ano, ng 2024. Mr. Secretary, naiintindihan mo ba yung sinasabi niya? Sabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa ng project. Paano ka naging quadruple eh? Ang, ano ko lang, Mr. Che? Yung sinasabi kong uh, 1992 is hardware pa yon. Yung nakita niyo yung hardware. Hindi Tapos, natin pinag-uusapan yung hardware mo. Ang pinag-uusapan natin, flood control projects. Pinatanong ka kanina, sabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa ng flood control projects. Paano ka nagkaroon ng lisensya? Paano ka naging quadruple A? Eh? At lalong mahalaga, paano ka nasama sa labing lima? Gumawa ka na ng pride control project. Gumawa na tayo ng uh, pride control project. O ngayon, gumawa ka na naman. Ano ba talaga yung totoo? Ka hindi ka makauwi sa araw na ito. Nagsisinungaling ka na naman eh. Sinabi ng Pangulo, kasama ka sa labing lima. Tama, I-missing. Huwag mong mamalitin ito. Bagatas dito, artihin mo kami. Sasabihin mo, hindi ka pa nag-umpisa. Nag-umpisa ka isang hardware. May, May problema dito eh. This eh, ano na yan, history lang yung sinasabi ko, Mrs. Che. Ano na yung totoo? Yung totoo, uh, may lisensya na tayo na quadruple ngayon. Ngayon nga, may krum... meron ka ng quadruple. Yes, Mrs. Che. Oh. Ilang project ang na-execute mo na? Marami na eh. O so, kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Mr. Chair. Huwag kang tatawa-tawa, kasi hindi nakakatawa ito, ha? Dito Mr. Chairman? Lang, dito lang, nagsisinungaling ka na, eh. Mr. Chairman, if I may? Yes, Mr. Kirante. Uh, Bukang nahihirapan kasi si Mr. Kirante mag-explain. Tama ba ito, ang sabi mo kanina, hindi ka pa incorporated, at ngayon incorporated ka na in 2024? Yes. Hindi, oh okay. no. no. Hindi rin? So, yung incorporated, hindi, yung process pa yun, hindi pa namin uh, na-prove. Na, ano na so, so lahat ng project na ginawa mo, sole proprietor? Yes, yes, yes. Yes, Your Honor. So nakapag-project ka na? Yes, Your Honor. Ano yung sinasabi mong hindi ka pa nagsisimula or hindi mo pa nagagawa? Yung incorporated kasi hindi pa na-approve yung ano namin. Hindi pa naman na-practice, pa na transfer sa from sole proprietorship into... So kaklaruin ko lang, marami ka ng project at tama na isa ka sa top 15, correct Mr. Kirante? Yes, yes, Your Honor. Pero hindi ka pa incorporated? Hindi pa. Yun so yung sinasabi mong hindi ka pa incorporated? Yes, Your Honor. Yun yung biyabanggit niya kanina, Mr. Chairman. Malabo pa rin eh. Mr. Secretary, tumatanggap ka ng isang sole proprietorship na mag-undertake ng flood control? Uh, well, Mr. Chair, actually, he has the pickup licensing. E eh? paano license? siya nagkaroon ng pickup license sa siya kontrakto? He has the... Well, uh, pick-up license. Pa, paano ka nakakuha ng pick-up license, Mr. Nung, Kirante? Nung, no, sole proprietorship ka lang? Yes, Mr. Chair. Kailan mo nakakuha yan? 2003. Hanggang nag-ano tayo, nag-upgrade tayo sa 2007, naging B tayo. Hanggang nag 2011, naging A tayo. Yung 2017, naging type so, A tayo. So, ano yung net financial contracting capacity mo as a sole contract uh, as a sole proprietorship? 40 billion. Mr. Che. 40 billion? Yes, Mr. Che. <coughs> yung financial statement mo padala mo sa amin. Ay. Mr. Chair, if I may. Mr. Chair. Teka muna si Senator JV muna para matapos natin lahat. Quick lang, quick lang para sa kanya. Kanino? Eh, keranti Habang hindi pa siya umalis. Naniniwala ka pa dyan? Ah, uh, na, naintindi ako, Mr. Chair, dahil tingin ko, Bisaya ito, hirap mag-express uh, ang sarili niya in Tagalog. Kaya, so I, I would rather advise him na uminom ka ng tubig, mag-inhale ka, Relax ka at ang pagsalita mo, huwag mo masyadong bilisan Eh, tindihan kita eh, parang tayo bisaya. May difficulty in expressing yourself ka. Hindi ako, hindi ko kinakampihan, Mr. Chair, ha? Ang sinasabi niya, meron siyang 40 billion pesos. 40 billion? NFCC. NFCC. 40 billion ang sinasabi niya. NFCC, Mr. Chair. Kaya nga, 40 billion pesos. Yes, Mr. Chair. Oo. Oh. Naniniwala ka, Mr. Senator? A ano yung NFTC, Mr. Chair? Hindi ko Net, Net financial contracting capacity. Totoo, to, to, tinoo na. May. Ha? Yes. Yeah. May 40 yes. billion ka? Yes. Nakadeposito sa banko na. Ano sa mga? Ay, yung, yung, yung NFCC kinuha sa... Ano, ano? yan? Yen o no pesos? <laughs> asset, yan, asset. asset yan. Kasi yung, yung NFCC, kinakumpute ng times 15 yon, Mr. Che. Halimbawa, may... Halimbawa, may... 1 billion ka sa banko. Yo, pwede ka sa 15 billion. Mm. So, yung may, may pera ka sa banko na 2 billion, ibig sabihin, pwede ka sa 30 billion. Yan ang computation. Kaya tayo yung, yung pera natin, kasama na yung mga assets, more than 2 billion. Kaya, i-multiply okay, natin ang 15, abot ng 40 billion. Kaya, kaya kami mong trata hanggang 40 billion. Mr. Chairman, Mr. Carante, ito tinitignan. Ano yung 2015 na uh, QM Builders Incorporated? Ah, uh, namin diyan sa SEC uh, Pero 2015 owner. pa siya. Oh, pero hindi pa namin tina-transfer. Transfer to to sole proprietorship into incorporated. Hindi ito incorporated na ito eh.